Sa Bohol, may hindi pangkaraniwang hayop na lumilipad. Libo-libo ang bilang. Ano kaya ang mga ito? 15 minutong biyahe lula ng bangka mula sa barangay Makaas sa bayan ng Tubigon sa Bohol, mararating ang Cabgan Islet. Sa umaga, larawan ito ng kapayapaan at kung gaano kayaman ang kalikasan. Pero pagkagat ng dilim, nagigising na ang mga naghahari-harian sa isla. Ang kanilang mga mata, bilugan at dilat na dilat. Mabalahibo at patusok ang kanilang mga tenga, kawangis ng fox. Katunayan, kaya tinawag na Cabgan ang isla, hango sa kanila, pinaikli mula sa salitang kabugan o lugar kung saan maraming kabog, salitang Bisaya na ang ibig sabihin, mga malalaking paniki. Ang kanilang bilang umaabot sa humigit kumulang 3,000. Ang ilan daw sa kanila kayang magpalaki ng pakpak hanggang 6 na talampakan. Si Pabling, hindi niya tunay na pangalan, minsan na raw nasindak sa mga kabog. Nung araw na yon, nadatna ng aming team sina Pabling at ang kanyang mga kaibigan na naghahanda para manghuli ng mga kabog. Dahil nasa taas ng mga puno ang mga ito, ang kanilang ginagamit, air gun. Bago pa man magdilim, tumulak na sila papunta sa kanilang mga target. Halos isang oras din ang kanilang hinintay.
Yun, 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 yun. Oh.
Hanggang meron silang namataan.
Isa na na dumadapo dyan sa puno.
Dami na.
Puntahan natin.
Makailang ulit nila itong sinubukang patamaan ng airgun. Pero dahil masyadong mailap ang kabog, hindi sila nakahuli.
Mabilis yan na gagapang din lilipat sa kabilang sanga. So hindi mo na yan makita. Huli din dahil parang inuulam na namin dahil noon mahirap talaga sa pangulam, wala kang pambili ng isda, malayo din yung isda. Problema din yan noon dahil yung mga niyog, yun po ang kanilang kinakain. Yung ibang lugar may nano na kopra, wala na. So problema yan noon, kaya tinitira po yung.
Si Mang Teddy naman, minsan na raw pineste ng mga kabog. Ang mga tanim niyang prutas sa kanyang bakuran, gaya ng santol, bayabas at guyabano, kinain ng mga ito.
Hindi, nag-umpisa yan, dalawa lang sila. Isang pares lang. Doon sa may punong niyog, mga around 2008. Tapos, nagiging siyam. Dumami ulit. Hanggang sa tansya ko ngayon, mga around 1,000 ito sila. Kinakain talaga. Yung mga rambutan ko dyan, eh, hati-hati kami. Yung matira sa akin, yung kinakain nila sa kanila.
Bagamat naging sakit ng ulo ang mga ito, hinayaan na lang daw sila ni Mang Teddy hanggang isang araw. Napansin niya ang mga dating itinuring niyang perwisyo, tila nakakatulong daw sa pagkakalat ng buto ng kanyang mga pananim. Mula noon, itinuring na niya ang mga ito bilang mga kaibigan. Ayon kay Vincent Nino Cano ng DENR o ng Department of Environment and Natural Resources, ang mga kabog sa Bohol, uri ng fruit bat o paniki na kung tawagin, flying fox. Nocturnal ang mga ito o sa gabi aktibo. Ang kanilang kinakain, tanging mga prutas lang.
Siya lang nag-iisang mammal na talagang lumilipad kasi siya ay may pakpak. At saka ibig sabihin ng lumilipad, yun yung pag-flap ng kanyang wings. In comparison to the flying lemur, which is just gliding.
May 9 na klase raw ng flying fox na matatagpuan dito sa Pilipinas. Apat dito, makikita sa Bohol, ang Golden Crowned Flying Fox. Ang tawag dito, hango sa tuktok ng bahagi ng ulo nito na tila may gintong balahibo. Isa ito sa pinakamalaking uri ng flying fox. Ang bigat nito maaring umabot ng 1 hanggang 2 kilo. Ang pakpak, umaabot ng mahigit 1 metro. Ang large flying fox naman, kilala sa balahibo nitong kulay orange-yellow at golden brown. Ang island flying fox naman, may kaliitan kumpara sa golden flying fox at sa large flying fox, kulay dark brown ang balahibo. Ang ikaapat namang uri ng flying fox, ang little golden mantled flying fox. Pero ang ilan sa mga ito, hindi na raw madalas makita, lalo na ang mga malalaking uri. Ito raw kasi ang madalas katakutan, kaya madalas ding hinuhuli noon. Paliwanag ni Edna Parilla, presidente ng Matu-Matu o Malambuong Turismo sa Makaas, Tubigon, dekada 70 pa lang, nakarating na sa kanila ang mga ulat na naglipana na ang mga flying fox sa Cabgan Islet.
Dahil tahimik at malayo sa publiko ang munting isla, ang dating paunti-unting mga flying fox biglang dumami.
Roosting tree sa mga bats, mas mataas at saka mas malaki ang kanilang branches.
Ang ilan sa mga ito nakataxidermy at pinag-aaralan sa University of the Philippines, Los Baños. Dito sila matatagpuan sa Museum of Natural History.
Yung ilan nga sa kanila ay categorized na endangered. Merong ilan na stable pa yung population, pero ini-expect natin na bumababa rin yung kanilang population. Isang karakteristik ng mga flying fox, dependent sila sa mga gubat. So habang tumatagal, lumiliit yung area ng kagubatan ng Pilipinas at naapektuhan din yung ating mga flying fox.
Samantala, para mawala ang takot at pangamba ng ilang residente sa Makaas, inimbitahan ng grupong Matu-Matu, samahan ng mga nangangalaga sa mga kabog.
Hindi alam paano mag-approach sa.
Ang ilang mga residente, itinuro sa kanila ang kahalagahan ng mga kabog sa kalikasan.
Maingat sila sa kanilang mga anak. So, pag nahulog anak nila, ang pinakamahirap dyan kasi hindi na nila pinabalikan. Iniiwan na nila yan kasi sa kanila, ano yan, mahinang klase.
Paglilinaw nila, hindi rin daw dapat katakutan ang mga ito. Sa halip, kailangang pangalagaan.
Ang local government ng Tubigon gumawa ng ito tourism project para maprotektahan yung isla mismo tsaka yung mga naninirahan sa isla.
Marine protected area.
Sa mga pelikula at kwentong bayan, madalas silang gawing katatakutan. Gayong napaka-importante pala ng kanilang naitutulong sa pagbalanse ng ating kalikasan.